Bubunutin ni Decoy.
Ano ang pinaka-attractive body part mo at bakit?
Steel One, are you ready?
Ready? Kahit medyo kabado.
Okay, if you're ready, load!
Yo, ang pinaka-attractive sa akin ay balbas, pare, dahil kahit na di na mag-ahit, nakakakiliti. Huwag mong sabihin hindi, baka subukan ko sa'yo, pare, na matindi. Halikan kaya kita sa lieg, tignan mo, pare, kaya ang angas ng aking bibig.
Sige nga, kiss mo nga siya sa leeg.
Ang aking banat, ang balbas ko yung mahaba. Pero teka lang na para bang ako dito'y nakatunganga at ang aking bigote ngayon ay tumutubo habang inaahit ko to sa bahay kubo. Kubo, kubo. Pero tuloy-tuloy, hindi pa ba tapos ang oras? Yung baba ko parang gusto kong iposa sapagkat yung aking balbas ay nauubusan kahit ahitan ko ng mapurol dinagalusan.
Okay na sana kuya, kaso wala akong makitang balbas sa'yo.
Kung ano-ano ang sinasabi na banat sa duelo. Kung ganyan ang pagmumukha nako, hindi na ako magpapaayos ng mukha kay Vicky Belo. Ayan ba ang resulta ng mukha mo, ng mata mong malaki? Ano ba ang pinagmamalaki? Yung itsura mo? Hoy, umiinom ka ba ng kape? Kabaan ka naman sa mga sinasabi mo. Tignan mo yung baba mo.
Expire! Love you, be!
Load!
Okay guys, ang attractive sa parte ng katawan ko ay muka. Dahil dito yung mata ni Chacha lumuwa.
Di nga, be. Di ko masyado halata, ah.
At dahil dito, si Daniel Padilla at ilang gwapo sa labas nagwelga. Yung gantong muka, pinag-aagawan ng may asawa, kumpare, naging bakla, pati yung kanyang kumare. Sa mukhang to, napapaisip ka na pangit ka na. Sa mukhang to, napapaisip ka na pogi talaga. At hindi ako nagyayabang porket ako'y may itsura. Hindi, no? Talagang proud lang ako sa aking postura. At yung balbas, hindi yung parte ng katawan. Eh pare, matalas talaga tong baba ko. Alam mo ba, rush to? Kasi kung walang ganto, kawawa ka, sino na lang crush mo? At kung yung nanay ko halimaw, aba napakaswerte niya kasi may gwapong anak. Nakachamba!
Expired, be! Pakinggan natin.
Pakinggan muna natin ang comment galing kay
Decoy.
Nakita ko naman na si Steel One, pinipili niya talagang mag-rebat tsaka lumaban. Pero natuwa lang ako dito kay Sheridan kasi sobrang poging-pogi mo sa mga binitawan mo. <laughs> Iba yung confidence level mo, bro. So, nasa iyo puntos ko.
Ito na ang susunod na pares, mga kabarkada, Justin Angelo, also known as Busky.
John Ross De Los Santos, aka Lil John.
Kung iriretoke sa mukha ng kalaban mo, kung meron, ano ito at bakit?
Alright.
Okay, kung handa ka na, load!
Yo, kung may ipaparetoke man ako, sir, gusto ko yung mukha mo. Kasi kahit maputi ka, dusky, mukha pa ring dukhato. Ako si Little John Moreno Negro lang pero may pinaghuhugutan. Sa totoo lang, pinasok ko ang showbiz, mukha ang aking ipinuhunan. Maputi kang pagmamasdan, malaki ang tiyan, pati dibdib. Pero sa freestyle, sir, sa akin tao ay bibilib. Nagmumukhang paa, itsura mo na yan, mukha ako, kala paa. Sige na, paano ko ba malalaman? Sa laki ng mukha, mukha ka ng gulaman. Teka lang pare, so wag kang malito. Ang laki ng mukha, mukha lang ko Mujako. Ay mali. So paano ba doon? Hindi si Mujako, ito si Doraemon.
Kulang na lang si Pokemon. Pwede na kayo maglaro.
Yo, Dusky, sa pangit ng mukha mo, wag mo ako sa iyong ipares. Ako si Nora Aunor, si Dusky, si Bella Flores. Iriribat ko, sir, at ibabalik ko sa ilong na tinitira mo, maraming nakahalik dito.
Expired!
Load!
Kung may babaguhin ako sa'yo, syempre yung ilong. Kasi yung buto paling kulang sa calcium. Kailangan turukan ng konti, dagdagan mo ng petroleum. Kasi ang pangit ng ilong, parang nagbabarbel. Nagbabarbel, tinubuan ka na ng muscle.
Buti pa pala yung ilong mo. Nakakapag-workout. Healthy living ang tawag dyan.
Kailan pa naging muka ang tiyan? Ang layo mo sa topic. Yung ilong mo parang binagyo, nagkaroon ng tragic. Nagkaroon ng tragic, ang lakas nagbubuga ng hangin. Alam mo kung bakit mo tinanggal? Kasi nahuhulog yung salamin. Paano nga wala nakaumang na buto? Paano nga kasi yung ilong mo flat hanggang dito? Mas matulis pa yung uso mo sa pinagmamalaki mong ilong. Ikaw ang pambansang ilong na kamag-anak na manilong. Ikaw yung lalaki, lalaki na Allan K. Kung ako sa'yo magparitoke ka na, maging isa ka na ring gay.
Expired!
<laughs> Ay! Ay! Ang galing mo!
Yeah! Ito ah, sa akin.
Ha?
Bongga.
Ito na ang comment ni Jerome Bismuth.
Galing yung kalaban to. Grabe, oh. Yung delivery at execution ni Little John, gusto ko yan. At yung creativity at originality ni Dusky, gusto ko din. So, mahirap para sa akin. Basta, ganon yung tipo na kalaban yung gusto namin.
Eto na yung huli.
Host kami.
Eto na.
Ito na. Si Brian James Santos, also known as Young One.
Mark Anthony Antonio, aka Bogito.
Yeah. Yun, no?
Kung pagkakamalan kang artista, sino ka at bakit?
Are you ready?
Ready, ready.
Load!
Yo! Di naman mahirap pag-isipan kung sinong kamukha ko eh. Derek Ramsey. Malamang kahit matanda, ay may in love kahit si Balsi. Pero expected ko lang, Bugito, na wala ka naman talagang kamukha dahil sa pangit ng mukha mo. Tuloy-tuloy pa rin to. Kahit si Derek Ramsey, tapos pag side view ko naman, Jericho Rosales. Eh ikaw, Jericho Bungales. Kasi nga wala kang ipin sa harapan. Tapos yung kamukha ko, gusto mo pang tapatan? Sa gwapo ko to, pinagkamalan mo pa ako kamukha mo? Ano ka mo? Si Derek Ramsey, hindi ko kamukha. Tol, mahiya ka nga. Tingnan mo yung mukha ko. Sa look, sa future lang, wag lang sa ilong. Talaga, kahit na ano sabihin mo, kahit na wag ka na magtanong, Derek na Derek Ramsey to, tol. Tingnan mo naman, kahit na i-close up mo, kahit na mag-close up to, wag mong tignan masyado, baka ma-inlove ka sa akin, baka mapilitan mo to sa puso mo. Derek Ramsey nga eh. Siyempre, pag sinabing Derek Ramsey, pati katawan, mukha attitude.
Alright, expired.
Expired!
If you're ready, load!
Kung ako'y magiging artista, syempre, si Bong Revilla. Paano ka magiging si Derek Ramsey? Eh mukha kang nakasyabong gorilya. Sa pagbigkas ng mga salita ko, nagpalakpakan na ang mga tao. Pagbigkas ng mga salita mo, nagpalakpakan mga kamukha mo. Ano ka mo? Kalito, kamukha ko si Lito Camo? O baka nalilito ka lang? Dahil sa totoo lang, ako ang pinakagwapo dito, nahihibang ka lang. Wala ka nang maiisip dahil ang talino mo ay kabobohan ko pa lang. Pwede rin akong maging si Jimmy Santos na sinabi nyo na malaki ang tiyan. Huwag lang maging kamukha nito, yung mukha parang binugbog ni Jackie Chan.
Bugito, parang okay na kami kay Lito Camo. Wag nang Senator Bong. Lugi pa rin eh. Lugi pa rin yung kay Jimmy Santos.
Sabi nga na sabi Derek Ramsey, nangaaway. Mamaya malaman niya ni Derek Ramsey, ikay ipabarangay. Alam mo ba kung bakit? Sa pangit ng mukha mo, ikaw pa ang naghangad. Ang pangit mo na nga, ang pandak mo pa, hindi ka natatangkad. Saka yung pagkakalbo mo, ibang-iba sa kanya. Yo, si Bugito ngayon na, tapos na ako, ako po ay hihinto.
Expired! Ang komento ng ating mga judges, Mike Swift.
Parehong maganda yung presentation. Mas nakakatawa sa akin yung binitawan ni Bogito. Nag-stick lang siya sa Derek Ramsey, mas pinaglaruan niya yung iba't ibang artista. Bong Revilla, Ito Camo, at iba't iba pa. Pero may pag-asa pa rin ng makapasok kahit kung sa larong ito siya yung lumamang, kaya abang-abang lang. Either way, respeto sa inyong dalawa.
Okay. Sabi ng mga judges, Bugito, lamang ka daw. Pero tingnan natin mamaya kung ano mangyayari. Cha!
Ceasefire na muna tayo sa laglagan habang umuusok pa nga ang battle zone. Time out muna tayo mga kabarkada. Sa pagbabalik po natin, malalaman na natin kung sino ang limang aakyat sa ating Grand Finals. Kaya walang kukurap, babalik pa ang nag-iisang rap battle on National TV. Ito ang TM RAPublika Battle Season 2!
TM RAPublika Battle Season 2!
Tadhana, sadyang kahanga-hanga. Ibang mga babae sa mundo kinalimutan ko na para masabi lang sa'yo na tapos na ang panggiginaw. Ng puso ko naghihikahos pagkat naliligaw. Ngayon paos na paos, nasa kasisigaw ng iyong pangalang laos, nasa kalilitaw. Ngunit bakit parang maraming nakatitig sa atin at parang hindi sila sang-ayon sa pag-ibig natin? Mahal kita kahit may pagkaalanganin, pagkat sabi mas mukha ka pang lalaki kaysa sa akin. Hindi ko maipaliwanag ang lahat.
TM RAPublika Battle would like to thank Eton Centris, VRP Medical Center, PhilHealth Center of Excellence, Azares Glass and Sporting Goods, Craftsman Enterprises Glass Awards and Giveaways, Inspire Excellence, Lemonade Hotel, Microtel by Wyndham Davao, Nitsquick Print and Copy System, Tune Hotels. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo.
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Time's up na ba ang magaling? Pero sa aking antas, ito na ang panahon. <coughs> Oh, ano nangyari?
Kapos ba ang pagkaastig mo? Sa TM di ka kakapusin. Tuloy-tuloy lang ang bagsakan at tawagan. Dahil sa Astig Combo 15, may 30 minutes call ka na, may unli text ka pa buong araw. I-text lang ang AC15 at isend sa 8888 para mag-register. Para tuloy-tuloy ang ratsada ng mga salita, tuloy-tuloy din ang pagiging astig mo. Dito ka na sa Republika ng TM.
Yeah. Yo, dito ka na sa Republika ng TM, Astig!
Okay, Cha!
Nagbabalik ang nag-iisang Rap Battle on National TV. Ito po ang TM RAPublika Battle Season 2!
Yeah!
At nandito na nga po sa kamay ni Jeff Tam ang listahan ng limang astig freestylers ng Metro Manila.
Yes!
Handa na po ba kayong malaman?
Handa na ba kayo malaman? Ayan.
Yun!
Eh kasi ako, Cha, handa na ako. Eto na. Babasahin ko na. Tingnan natin kung sino ang limang astig freestylers na magre-represent ng Metro Manila. Tawagin natin ang unang-una. Tawagin natin si John Ross de los Santos, also known as Lil John.
Sheridan Roy Gaite, a.k.a. Sheridan. Love you, be.
Yun, oh. Si Justin Angelo, also known as Dusky.
Christian Gabriola, a.k.a. M-Site.
Tawagin natin si Mark Anthony Antonio, also known as Bogito.
Mark Anthony Antonio, a.k.a. Bogito!
<laughs> Mga kaibigan, mga karapublika, ito na po ang top 5. Ito lang astig freestylers natin magre-represent ng Metro Manila.
Metro Manila. Pero syempre, Jeff, boys, boys, makinig. Meron kaming surprise sa inyo ni Jeff Tam.
Oo. Sa inyong lima, siyempre merong top 2. Okay? Yung top 2 na yon, maglalaban ulit dito para sa ating extended laglagan. Okay?
Tama. At para mas malaman, correct, para mas malaman pa natin kung ano yung mangyayaring extended laglagan, panoorin natin ang VTR na ito.
Cha, ano pa papanalunan?
Load! Ito ay isang espesyal na labanan kung saan ang top 2 freestylers na may pinakamataas na score mula sa limang astig freestylers ay maglalaban muli para sa isang extended laglagan. Pipili ng tema ang mga hurado. Bibigyan ng tig-isang minuto para sa main battle at 30 segundo para sa rebattle ang bawat rapper. Ang rapper naman na may pinakamataas na score base sa criteria ng mga hurado sa Laglagan Extended ay tatanghaling pinakaastig na freestyler at mananalo ng BlackBerry Curve Phone.
Mga kaibigan, ito na, sasabihin ko na kung sino ang top 2. Tawagin natin unang-una si Christian Gabriola, also known as M-Zite. Tawagin natin, huwag na natin patagalin ang mga kalaban ni M-Zite, si Mark Anthony Antonio, also known as Bogito.
Magandang laban ito.
Pagdating sa superhero, sino mas panalo? Si Superman o si Batman?
Are you ready?
Yes!
Load!
Sa'yo na si Superman na may tato sa S sa dibdib. Sa akin si Batman kasi lahat ng nasagip niya sa kanya bumibilib. Kahit na alam ko na meron siyang dalawang sungay, pero marami siyang naligtas na napakaraming buhay. Kasama na doon ang aking nanay. Kung naaalala ko pa, Nakasama nga din doon, pati yung nanay mo pala. Muntik ko na makalimutan. Sa'yo na si Superman. Sayong-sayo na kung gusto mo, iuwi mo pa. Pero sa akin si Batman, kasi meron pa tong pakpak. Hindi katulad ni Superman, para lang duck.
Sigurado ka bang si Superman ang tinutukoy mo? Baka si Super Inday and the Golden Baby yan.
Oo nga, minsan si Batman nakalimutan magpagas. Eh si Superman kakatakbo, yung mga paa niya puro gasgas. Kaya minsan ako'y nasagi. Si Superman ang dahilan kung bakit ako nagkandabungi.
Ah, kaya naman pala. Lakas talaga ni Superman. Tanggal lahat sa harap, pre.
Expired, be!
Are you ready?
Ready.
Ready ka na? Load!
Yo, tol, alam mo ba si Superman, ang mundo ay nasa kanyang kamay. Si Batman bilang bat, anong alam nun? Sumabit sa ilalim ng tulay? Si Superman kayang lumipad, samantalang si Batman may sasakyan. Minsan yung sasakyan hindi pa napapagasan.
Actually, naflatan lang ng gulong si Batman. Tsaka pinapa-overhaul yung Batmobile. Ano ba kayo?
Si Superman, kahit may kryptonite, kayang-kaya niya lampasan. Si Batman, kahit nasa palabas, remote control ng katapat niyan. Pag pinatay ko yung TV, patay na rin si Batman. Alam mo ba kung bakit? Kailangan niya pa ng tulong ni Catwoman, pero panis siya kay Catdog. Alam mo ba si Catdog, alaga ni Superman yon. Alam mo, kahit yung kotse ni Batman, 1 million cc, pare napakabagal. Sinisi mo pa si Superman, kaya ka nabungi, kakangatngat mo ng bakal. Kasi, lalabas na naman yung pelikula ni Superman. Lahat ng tao nag-aabang nakatulala. Eh si Batman, ayun, tulog, wala. Wala na naman palabas. Pagkatapos ng Batman Begins, hindi na nag-Batman Ends. Pero si Superman pag alis nag-return.
Be, be, be. Okay na, be.
Okay, pero bago yan, tingnan muna natin ang komento ng tatlong judges natin. Simulan natin kay Jerome B. Smooth.
Malakas yung team sa NCR. Congrats sa inyo lahat.
Ang importante, sobrang saya na binigay nyo sa amin sa inyong performance at sa laban.
Congrats sa inyong dalawa. Isang malakas na palakpakan. Maraming maraming salamat sa inyo.
Galing, galing.
Panahon at oras na po para malaman natin kung sino ang nagwagi sa ating extended laglagan.
Yes.
Sino kina Bogito at M-Zite ang mag-uuwi ng Blackberry Curve From TM?
Uy. Oh, mataas ang score niya.
94%.
Correct.
Si Bugito kaya?
Superman or Batman?
Palakpakan natin! M-Site!
Yeah! Congratulations, M-Zai. Tawagin natin ulit ang ating top 5.
Yung lima. Dito yung lima.
Alright, once again, mga karepublika at kabarkada, ito po ang top 5 representative ng Metro Manila na haharap sa iba't ibang magagaling pang rappers ng Pilipinas.
Grabe.
Napakasaya ko po. Para po sa akin, isa po ito napakalaking oportunidad para pakita ko po at i-express kung ano man ako sa mundo ng rap.
Siguro nung season 1, natalo ko, pero eto, hindi na pwede. Kailangan makuha na yung champion.
Ito na yung mga pinaghirapan ko, yung mga pinagtiyagaan ko sa lahat ng battle na pinupuntahan ko. Ito na yun, ito na yung pagkakataon ko, kaya hindi ko to sasayangin.
Ang masasabi ko lang, iba tong Maynila na to. Lahat ng bababa dito, aakyat ulit.
Luzon, Visayas, Mindanao!
Abangan!